Ito po ay usapin ngayon sa social media, itong pagbisita na itong dalawang anak ni Kris Aquino, si Bimby at si Josh, sa opisina na itong First Lady na si Liza Marcos. Ayan. Makikita natin yan saan mang social media platform. Ano daw kaya ang masasabi ng mga diehard dito? Mukhang nag-iiyakan daw ang mga diehard, sumakit daw ang ulo ng mga DDS na buwang. <laughs> Alam nyo, itong mga diehard natin kababayan, yung mga diehard, ang tinutukoy ko ay mga diehard, dahil meron din naman tayong mga kakilala na suportado si Duterte, pero hindi sila yung diehard na matatawag. Alam niyo yan? So, doon sa mga diehard na mga buwang, <laughs> hindi po sasakit ang ulo ng mga yan. Wala na kasing pakiramdam yung mga ganyang klaseng tao. So, yan. Kinumpirma ni Pangulong Marcos Jr. na bumisita nga itong magkapatid na ito, si Josh at si Bimby. Bimby Aquino. Kay First Lady Liza Marcos sa Malacanang para pasalamatan siya sa pagtulong sa kanyang travel arrangements. Yon, nagtutulungan ah. <laughs> Yun, ano yun? Sabi nga ng ilan, mukhang eto na yung Unity 2.0 at ano, eto na daw yung pwedeng or totoong unity. Pero wag ka, syempre hindi agad-agad yan tatanggapin ng oposisyon. Marami sa mga nasa oposisyon na mukhang adamant pa rin. The word adamant. Adamant pa rin nga na tanggapin ang pagsanib puwersa ng oposisyon at syempre ng administrasyon or grupo ni Marcos Jr. Pero maganda kung ito ay meron tayong isang nabasa, sabi ng isang netizen, ito na ata yung totoong healing process. Parte daw to ng healing process na nangyayari na. Nangyayari na. At mukhang yung iba sinasabi na merong bright future ang ating bansa kung sakaling etong dalawang pamilya nga na ito ay mag-heal, magkapatawaran, at magsanib puwersa para sa ikauunlad ng ating bansa. Anyway, kung ano man. Pero sa ganang akin, siguro hindi pa sa ngayon. We, sabi niya, Aquino and Marcos families have always been okay. We just don't agree politically. Yan. Totoo kaya yun? Kasi, okay, meron kasi tayong mga kaibigan dito sa Banton Romblon, dito sa maliit na bayan ng Banton, kung saan ako nakatira ngayon, na napakalayo talaga ng aming political views, 'di ba? Talagang magkasalungat. Pero pag kami nagkikita, okay naman. Okay, walang problema. Nag-uusap ng Nang maayos naman, hindi nagbabangayan, di ba? Pero totoo na magkaibang magkaibang aming mga political beliefs. Siguro nga ganito, ano ho, you don't agree politically, pero kayo'y magkaibigan pa rin. So, mukhang totoo nga. Napatunayan ko po yan dahil nung ako po'y nasa Manila pa, napakaraming mga kababayan ako dito sa Banton Romblon, or may mangilan-ngilan, sabihin na natin, wag nang napakarami, ano ho, hindi ko naman kilala kasi lahat yan. Na minsan pag meron tayong mga vlog, may mga post tayo na alam niyo na, yung pagiging makalene natin. So sila naman nagbabat in a way na dinedepensahan or kanila ring inihahayag ang kanilang pagsuporta kay Duterte, kay Sara, kay Marcos Jr. Talagang ganon, magkasalungat. Pero nung kami nagkita na personally na itong mga taong ito, okay naman, wala namang problema, <laughs> masaya. Siguro yun lang. Talagang iisipin natin, minsan hanggang social media na lang yung ganyang klaseng bangayan. Pero sa personal, wala naman. At sana nga ay ganun ang or totoo itong sinasabing ito na itong si Marcos Jr. Dahil kung totoo nga ito, ay talagang malaking sakit sa ulo to. Sakit talaga ng ulo to para sa mga diehard, para sa mga DDS at sa mga Duterte. Good luck!